Isang babae na sa paningin ng kanyang partner ay perpektong asawa, maalaga, sweet at laging nakangiti. Ngunit sa likod ng bawat ngiti, siya ay eksperto sa pagtatago ng kanyang mga lihim. Tuwing abala ang kanyang partner sa trabaho at paghahanap buhay, ang babae ay palihim na nakikipagkita sa ibang lalaki. Ginagamit niya ang bawat palusot at taktika, biglang overtime, girls' night out, o kaya'y simpleng pagtulog ng maaga para maitago ang kanyang mga kasalanan. Ngunit habang tumatagal, nagsisimulang magkaroon ng maliliit na bakas, isang lipstick stain, isang hindi sinasadyang tawag, o isang litrato sa social media na muntik nang mabisto. Sa huli, ang tanong, hanggang kailan niya maitatago ang katotohanan? At kapag nalaman ng kanyang partner ang lahat, sino ang tunay na talo? Ang niloko o ang mapagkunwaring tapat?